So, maraming mga supporters ng TAPE ang nagsasabi, bakit daw celebrate ng celebrate ang mga supporters ng TVJ? Ay hindi pa naman daw final at executory, pwede pa daw silang mag-apila, kumbaga legally, hindi pa tapos. So yun po yung sinasabi, bakit daw tayo celebrate ng celebrate? Porke na-cancel <laughs> yung sa IPO ng TAPE, tapos yung kay Joey mukhang lulusot na yung kanyang registration. Bakit daw ang aga nating mag-celebrate? Eh, sa akin lang, ang bilis nilang makalimutan na nung August nitong nakaraan, kung paano sila mag-celebrate nung lumabas lang yung pong 10-year renewal ng TAPE mula sa IPO. Naalala niyo yon? Ito, sa Bulgar. TVJ, talo sa kaso, Eat Bulaga sa TAPE na hanggang 2033. O yan po, sa Bulgar yan. So, yung pong mga news articles at that time, sinasabi na talo na ang TVJ. Yung Eat Bulaga pag-aari ng TAPE hanggang 2033. O ito, sa Abogado PH. O, Attorney Jess Falcis. Kaibigan ko to actually, si Attorney Jess. Mock former Tito Sotto after TAPE gets 10-year renewal. Ayan, o. O, sabi niya, nag-tweet siya na dapat naman talaga. Sabi na, mali si Tito Sotto eh. TVJ lost as it should legally the trademark battle. O, yan o. Yung renewal lang ang binigay, sinasabi nila, talo na ang TVJ. Diba? So, tas ang dami niyan, ang daming mga post niyan. Ito yung mga iba, kinompile ko. Okay. O, talo ang TVJ, nakuha ang TAPE ang 10 years na trademark na name ng Eat Bulaga, kaya mananatiling EAT sila. O ito, wala na, finish, finish na, mananatili na talaga. So, sinasabihan tayo na nagse-celebrate ka agad. Eh ito nga, kinansela na ng IPO. Kumbaga, Bureau of Legal Affairs na yung nagsabi. Yung renewal na binigay sa kanila ay gawa lamang ay nung ano lang, nung sa permits lang. So renewal lang. Mas kinakatigan yung pong nagiging desisyon ng legal affairs dahil yun po ang tinatawag na adjudication. 'Di ba? Parang sa batas trapiko, 'di ba? Adjudication. <clears throat> Yun po nagdedesisyon dun sa mga kaso na hindi sigurado kung ano ba talaga, kung sino ba talaga ang tama o mali. Adjudication po. Yun po ang napanalunan ng TVJ, habang yung sa TAPE ay normal na renewal lang. Parang nag-renew ka lang ng lisensya sa LTO, parang nag-renew ka lang ng yung sa kotse. So ganun lang po yun. Pero kung maka-celebrate sila noon, eh parang talong-talo na yung TVJ.
At naalala ko lang din, balikan natin yung panahon na yon. Ako, medyo proud ako na talagang isa tayo sa mga pinakamaingay na nagsasabi na hindi big deal yung 10 years. Ayaw maniwala ng ibang tao, ayaw i-report ng mga mainstream news na hindi big deal yung pong 10 years na renewal ng tape. O tingnan nyo, 10 years renewal ng tape. September, October, November, December. 4 months pa lang, kanselado na. Diba? Yan ang definisyon ng hindi big deal. Diba? Hindi big deal po yung kanilang renewal. O naalala nyo, in-interview ko si Attorney Buko nung panahon na yon para po to prove my point lang na hindi po big deal yung pong pagkapanalo na yon. Ibalik natin ha. Ito.
Renewal ng 10 years ng tape.
Ayun o. Ito yung kay Attorney Buko.
Ano po ba ang ibig sabihin nyo doon?
Ang ibig sabihin nun ay karaniwang nire-renew talaga ng IPO ang mga application for renewal basta makapag-submit ka ng declaration of actual use at saka makapagbayad ka ng fees. Yung kasing opisina na nagre-renew ay Bureau of Trademarks. Yung kasong isinampa namin sa IPO, yung cancellation ng trademark, ay nandoon sa Bureau of Legal Affairs.
Legal Affairs.
Ibang opisina.
Ibang opisina. So, hindi ibig sabihin na na-renew yung trademark ay baliwala na yung cancellation.
Nawala na. Oh.
Kaya sinasabi namin, ministerial kasi yan. Marirenew talaga yan dahil ang ginawa nila ay nag-comply sila doon sa requirement para ma-renew.
At nagbayad nung fee, no, gano'n, no?
Nagbayad. Walang pinag-iba yan sa pag ikaw ay magpapa-renew ng rehistro ng iyong sasakyan.
Parang gano'n din po yun.
Oo. Sa LTO, kahit may pending na kaso sa korte o may carnapping issue tungkol sa ownership ng sasakyan, walang pakialam doon ng LTO. I-renew niya yung rehistro, basta magbayad ka at magpakita ka ng compliance sa environmental certificate, no?
Kailangan.
Yung tambucho mo ay okay. So kahit na may pumunta ron at sabihin, eh, teka, may kaso yan sa korte, may carnapping yan, o sa LTO, wala yon.
Wala po. Hanggat walang lumalabas na utos mula sa korte.
Yes. Oh, ganun din dito, no?
Okay.
Nasa Bureau of Legal Affairs yung cancellation. Pending pa yon. Hindi pa nga sumasagot doon ang tape.
Yun po yung itatanong ko din, bakit tingin niyo po hindi pa rin sumasagot yung tape doon sa ano?
Ayun, no? Hindi pa sumasagot.
Eh, sila lang siguro makakasagot doon kung bakit, no? Basta ang fact ay hindi pa ito sinasagot. At hindi ito nabaliwala dahil na-renew yung trademark.
So pag hindi po nila sinagot ito, maaring mag-proceed po yung inyong reklamo nang wala po yung kanilang side nung.
Tama, tama. Yun naman ang nakalagay doon sa utos sa kanila ng opisina ng Bureau of Legal Affairs na sagutin.
Tapos after po nun, sila po ba ang magde-decide kung Aaproban or hindi yung pong
Yes, yung Bureau of Legal Affairs ang magdidesisyon kung kakansilahin yung narehistro at na-renew na trademark.
O yun.
May idea po kayo kung usually ilang months bago po sila?
So yun guys, napanood nyo. August yan, August 13 yung date nung interview ko kay Attorney Buko na yun. Actually nga, kung pinanood yun ng tape, nabalaan pa nga namin yung tape <laughs> nung panahon na, kami pa yung nag-follow up sa tape, nag-remind sa tape na, oy, nag-submit kami sa Bureau of Legal Affairs. Bakit wala pa kayong sagot? Kung hindi kayo mag-submit ng sagot sa Legal Affairs, ay magpo-proceed yung kaso nang wala kayong sagot. August 13 yon. Baka masyadong naging confident yung tape dahil doon sa renewal. Di ba kami na mismo ang nagsasabi, kung tutuusin, dapat sinasarili na namin, hindi na namin i-remind sila na, uy, mag-submit kayo ng ano nyo. Kami pa nagtato, bakit hindi kayo nagsasubmit? Pag hindi kayo nagsubmit, di ba, hindi maririnig yung side nyo. O yan tuloy nangyari, na late sila ng pagsumite ng mga kailangan doon, di ba? So maaring nakadagdag yon sa naging mabilis na naging desisyon itong IPO. Actually, hindi mabilis kasi mga 6 months din eh. Itong desisyon ng IPO na kanselahin yung kanilang trademark. So ayaw maniwala ng mga supporters nila noon sa atin na hindi big deal yung pong 10 years na renewal nila. Hina-highlight nila na hindi, panalo na kami, 10 years renewal na kami. Hina-highlight nilang ganun. Pero tingnan nyo naman, <laughs> wala pang 4 na buwan na cancela yung 10-year na renewal nila. Dahil ibang departamento po yun. Sabi ni Attorney Buko, yung nagbigay ng 10-year renewal ay trademark. Yung kaso na tumatakbo, yung nangyari ngayon, yung lumabas na resulta ngayon ay Bureau of Legal Affairs. 'Di ba? August pa lang sinasabi na natin yon. At kumbaga pinopoint out na natin yun. Pero ayaw nilang maniwala, ayaw nilang bigyan ng pansin. Yan tuloy nangyari, 'di ba? Talo tuloy <laughs> sila doon sa Bureau of Legal Affairs. 'Di ba? So hindi ko maintindihan kung ba't ganun, kung ba't di nila masyadong na prioritize itong sa legal affairs. Eh, yun ang mahalaga. Yun ang importante. Like I said, itong copyright, damages yan, pera yan. Pero yung trademark ay nandoon sa Bureau of Legal Affairs. Adjudication, yun po ang magsasabi kung sino talaga ang may-ari. At confident ako, sinasabi nila hindi pa final and executory, pero nagsalita na po yung adjudication mismo ng IPO na ang ownership ay hindi sa tape at sa TVJ kay Joey De Leon dahil siya yung nakagawa. Okay? So ulitin ko ulit, marami na naman nagtatanong, ano ba yun? Di lahat na lang ng kumpanya. Kunyari, yung empleyado yung nakagawa. Pwede na niyang angkinin yung brand, pwede niya nang angkinin yung trademark. Hindi po ganon. Nagkataon na si Joey De Leon ay hindi empleyado ng TAPE noong 1979 dahil wala pa pong TAPE noong 1979. At never po siya naging empleyado dahil siya po ay independent contractor. Pagsabihin po, wala siyang benepisyo ng mga empleyado. Wala siya yung mga benefits ng isang regular employees like yung mga leave, like yung mga paid leave, like yung mga yung hindi siya pwedeng matanggal kaagad. So walang benepisyo na ganun yung pong mga independent contractor. At kung totoong TAPE ang nailipat sa TAPE yung pong pag-aari ng Eat Bulaga, bakit po walang mapakitang kasulatan? So yun po. So yung mga ibang kumpanya po, pag ang nakagawa ay kanilang tao, o empleyado po nila. So ibig sabihin, pwede silang magpakita ng katibayan. Nung ginawa niya yung trademark na yan, empleyado namin. O, binabayaran namin siya para gumawa ng trademarks for us. O, yun po ang pwede mong ipakita. Okay, or kung independent contractor naman yung kausap, pwedeng gumawa ng kasulatan na tine-turn over yung pong intellectual property doon sa malaking kumpanya. Kung hindi mo i-turn over yung intellectual property mo o yung trademark mo sa akin, hindi ko ipoproduce yung project mo. Pwedeng ganun po ang sabihin ng producer doon po sa talent o sa creative. O kaso wala pong ganun sa TAPE. So ibig sabihin po, hindi na ipasa yung ownership. The ownership remains with Joey De Leon. At yan po ang napatunayan sa Bureau of Legal Affairs na hindi masyado pong napansin ng TAPE. At ngayon po, baka nagkukumahog na sila <laughs> na para iapila o iapila sa Director General ng IPO. Pero tingin ko po malabo na po yan kasi po, siyempre isang kumpanya lang, isang organisasyon lang yan. Siyempre, di ba? And wala namang irregularity doon sa naging desisyon nung pong mga adjudication. Oh, so ang next recourse na talaga is Court of Appeals and Supreme Court, and papatunayan lang po dyan na walang kahit anong irregularity ang nangyari po doon sa proseso na ginawa ng IPO. So, and nasa tape na po yan. Kung gusto nila magsayang ng pera, gagastos sila ng milyon para iangat sa Court of Appeals, sa Supreme Court. So this week po, inaabangan po natin kung talaga pong magsasubmit sila ng appeal or kung ano po ang plano nila. Pero like I said, sinisisi nila tayo, sinasabi nagsiselebrate kayo, eh, hindi pa final, hindi pa Hindi pa tapos yung laban. Eh ganyan po sila nung August, nung simpleng renewal na hindi naman big deal. Ay todo celebrate na, todo kalat na sila na sila yung panalo, sila yung ano. Pero hindi naman po, nakita nyo naman. Sinabi na namin noon na hindi big deal yung panalo. Sinabi na ni Attorney Buko, ministerial yan. Ayaw makinig ng mga ibang fans o supporters. Oh, sinabi na namin na, uy, ba't di pa kayo nagsasubmit sa legal affairs? 'Di ba? Tinutulungan na namin sila <laughs> na, uy, nire-remind na namin, uy, yung ano nyo nasaan? Wala. O, kami na nga tumutulong sa kanila noon, hindi pa rin nila sinunod, na late pa rin sila ng sumite. O, yan po, eh, nasa kanila na po yan. Kumbaga sila na yung nagpahamak doon po sa sarili nilang kaso. Diba? Pati nga yung mga statement nila na si Joey De Leon talaga yung pong nakagawa at nakaimbento ng trademark ng Eat Bulaga. So, ayun guys, yun po ang ating topic ngayon. Okay? So, pupunta